Baluya yata.
Ay, kaya! Kaya nga ning camera.
Kaya nga yung barakuda ng animal.
Tagaya ta! May tagay barakuda! May tagaya! Oh!
Kasi, putang ina mo.
Ay, putang dana.
Eh, tuna pala eh.
Wala may taga.
Tuna pala.
May taga. Diya, diya.
Di.
Katakot na. Anak siya taga.
Dagul na. Kasi mo na yung diretso. <laughs>
Anan may panganak sa tayo, buntok niya mo.
Tala dagul na ko dana dagul yung barko.
Bala mo siguro lapis yan, binababagalan niya mo na eh. <laughs>
Lako bin lapis eh.
Baka kinis niya, yama, yan, bigalo-galo.
Tapi tala, ito yung dara karakal da.
Ha? Kinain na naman ng mga ano ah.
Yan guys, fish on.
Ano yan?
Daralax.
Oh. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Ano yung tana? Ay, madyanay naman tayo yan.
Yata cooler.
Ano? Nakumuha sa ilok niya naksuta yan, no?
Kaya pinintak puta. Ano tunay naman natin barakuda.
Ano lang, mga magagandang laki lang, oh.
Yan guys.
Isa guys, ha?
Katamtaman lang ah. Alam mo na utukan niya ba na yung mga.
Tandang. Ano lang, katamtaman lang ang sukat.